Walang hiya! Sa video na to ay bawal ang aarte-arte. Dahil ngayon lang kayo makakakita na ang isang tao ay matalinong ginagampanan ang kanyang pagtatrabaho. Kupal pa sa kupal. Ina, muntikan na akong masuka. Kaya kayo mga kadedma, kung siya ba ay magpasa ng resume, inyo kayang tatanggapin? Malamang ang Pinoy ay gagawin ng lahat, makatipid lang. Ating kilalanin ang kwento ng Wonder Boy na si Vincent Mumbai Squarina. Si Vincent ay isang Wonder Boy kid na ipinanganak sa Africa. Siya ay nagtatrabaho bilang car wash boy. Sa kakatuwang istorya ni Vincent at sa kakayanan labas sa tubig sa loob ng katawan ay naging artista nga pala siya sa kanilang baryo. Dahil hindi lamang ang pagkakarwash ang kanyang nagugustuhan. Dito rin kayo makakasaksi na libre na rin ang laba sa kanya. At di lamang yon, kapag kinuha niyong boy, itong si Boy Wonder na si Vincent, eh libre na rin ang paghuhugas ng kamay. Ew! Kupal talaga! Siya ay nakakapag-toothbrush gamit ang uh, tubig na nasa loob ng kanyang katawan at nakakapag-hugas uh, ng kamay gamit ng tubig na yan. Kaya siya ay Wonder Boy. O kayo mga kadedma, hindi ko na matiis. Kayo nang bahalang humusga. Ganyan ang mga artista sa Africa. Kayo, balak nyo bang maghugas kay Vincent? Panigurado, pulido, talagang malilinis yung kamay nyo. O hanggang sa huling pagkikita, paalam. Boom!